So, eto, eto ay susubaybayan natin ito, konsehal, ano, at ah, ano ang iyong ah, pa- ah, panawagan sa ating mga kababayan para para lamang makuha, no? Kasi alam ko busy ka rin, may mga gagawin ka pang iba.
Opo.
Ano po ang iyong panawagan sa ating mga kababayan?
Opo.
Go ahead.
Kasi, ah, unang-una po, no, tayo po ay nagpapasalamat na imbitahan po tayo sa inyong programa po sa Mata ng Bayan, no. At uh, syempre ang ah, pakiusap pa lang po natin sa syempre sa lahat, ah, ang taga mga taga-Gabawan po ay iya po iinak it kinangrayan na kina, no, <laughs> para sa sa tanan. Ah, yun nga lang dahil ah, siyempre mostly affected na mga kababayan is sila rin po yung nagbigay ng daan na yan, no, yung ah, alternate route na yan.
Mm. Mhm, mhm.
Ah, siyempre libre nilang binigyan sa ating gobyerno para madaanan po ng tao.
Mm.
So bilang pakiusap din po sa lahat sana, no, na dadaan sa kahabaan ng uh, Gabawan sa alternate route na yan, sana yung pakiusap namin na ah, parang i-maintain lang yung yung takbo sa five kilometers to ten kilometers para hindi masyadong maalikabok, no? At uh, syempre doon sa ating mga kababayan na kaya namang mag-provide ng parang water spray, lalong-lalo na po yung mga contractor, no, may malalaking truck na dumadaan sa alternate route na is uh, sana mapagtulungan natin, no, na pay maibsan laman lang yung alikabok na uh, dulot po ng ah, lahat ng ah, dumadaan diyan.
Mm. Mhm, mhm. Tama.
At ah, kami po ah, sa Sangguniang Bayan ay patuloy na magmamasid po dito ah, kung paano rin po kami ah, syempre ma makatulong, no, ah, especially kung ano pa yung dapat nating ah, gawin po sa sa konseho.
Mm.
Ah, actually po ang council is unanimously ah, nagpasa po ng isang resolution ah, addressed to our ah, good ah, congressman to ah, allocate fund for that alternate route, no, dahil ay marami po na talagang ah, kahilingan po yan or isa, may mga resolution po ang Gabawan National High School, ang ah, council po ng Gabawan with regards to that ah, to, to the concreting of that ah, alternate route, no, para po sa ating mga kababayan po sa Gabawan National High School.
Mhm.